Alam mo kung ano ang pinaka nakakayanig? Hindi yung sigawan, hindi yung bangayan, hindi yung paulit-ulit na paliwanag kung bakit ka nasasaktan. Ang tunay na nakakapanghina sa loob ng isang tao ay yung katahimikan mo. Kapag hindi ka na nag-explain, kapag hindi ka na nagmakaawa, kapag hindi ka na naghabol, doon nila nararamdaman ang bigat ng lahat ng bagay na ginawa nila. At kahit hindi mo sabihin ng direkta, parang sumasabog sa loob nila ang bawat sandaling wala ka. Ikaw na nanonood ngayon, baka ikaw yung taong pinili na lang manahimik kasi napagod ka na. At baka sa katahimikan mong yon, nagtataka ka kung may epekto pa ba, kung may halaga pa ba. Ang sagot, o, at higit pa sa inaakala mo. Pero bago tayo tuluyang pumasok sa mas malalim na usapan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod nating uploads ay palagi kang updated. Dito, sama-sama nating hinuhubog ang isip at kaluluwa gamit ang mga aral ng Stoicism at pilosopiya, mga kaisipang hindi lang nagbibigay ng aliw, kundi nagbibigay ng lakas para harapin ang matitinding laban sa buhay. Sabi ni Nietzsche, "Silence is worse. All truths that are kept silent become poisonous." At totoo ito, pero sa paraang baligtad din, ang katahimikan ay hindi lang lason na pumapasok sa loob ng nagsisinungaling, kundi espada na dahan-dahang tumatagos sa konsensya ng taong nawalan ng iyong presensya. Tandaan mo, kapag tumigil ka na sa pakikipagtalo, ibig sabihin handa ka ng bitawan ng kontrol. At sa pagkawala ng kontrol na yon, bigla nilang nararamdaman ang kawalan. Ito ang hindi nila inaasahan. Akala nila kapag nanahimik ka, ibig sabihin wala ka ng pakialam. Pero ang totoo, kapag nanahimik ka, mas malakas ang dating mo. Number one, ang katahimikan mo ang tunay na sandata. Alam mo kung ano ang pinaka nakakayanig. Hindi yung malalakas na salita. Hindi yung bangayan na tila walang katapusan. Hindi yung paulit-ulit na paliwanag kung bakit ka nasasaktan, kung bakit ka iniwan, o kung bakit hindi ka pinili. Ang tunay na nakakapanghina sa loob ng isang tao ay yung katahimikan mo. Isipin mo, sanay silang marinig ang boses mo. Sanay silang lagi kang naroon. Nagpapaliwanag, nagtatanong, nagtatanggol, o kaya'y humahabol. At ngayon bigla kang tumigil, bigla mong pinutol ang ingay, at sa halip na marinig ka nila, wala na. Wala silang marinig kundi ang sarili nilang boses, sarili nilang konsensya. Kapag hindi ka na nag-explain, kapag hindi ka na nagmakaawa, kapag hindi ka na naghabol, doon nila nararamdaman ang bigat ng lahat ng bagay na ginawa nila. Para bang bawat segundo ng katahimikan mo ay martilyong dahan-dahang tumatama sa salamin ng kanilang pagkatao. At kahit wala kang sinasabi ng direkta, parang sumasabog sa loob nila ang bawat sandaling wala ka. Ikaw na nanonood ngayon, Baka ikaw yung taong pinili na lang manahimik kasi napagod ka na. Napagod kang patunayan ang sarili mo. Napagod kang paulit-ulit na ipaliwanag ang damdamin mo sa isang taong hindi marunong makinig. Napagod kang habulin ang isang taong tuwing nahuhuli mo, lalo ka lang tinutulak palayo. At baka sa katahimikan mong yon, nagtataka ka kung may epekto pa ba? Kung may halaga pa ba? Kung may makakaramdam pa ba ng bigat ng pagkawala mo? At minsan, inaamin mo sa sarili mo, natatakot ka na baka isipin nila na wala ka nang pakialam, na baka isipin nila na natalo ka. Pero ang sagot, kapatid, ay malinaw. O may epekto ito at higit pa sa inaakala mo. Dahil ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay presensya. Isang presensya na mas malakas kaysa kahit anong salita. Ito ang uri ng presensya na hindi mo kailangang isigaw para maramdaman, kasi ramdam siya sa mismong kawalan mo. Kung iisipin mo, ang apoy kapag maingay, alam mong nandiyan siya. Pero ang apoy na hindi mo nakikita, hindi mo naririnig, hindi mo nararamdaman sa umpisa, iyon ang pinakanakakatakot. Kasi hindi mo alam kung kailan siya sasabog. Ganon din ang katahimikan mo. Hindi nila alam kung saan ka tatayo, kung anong iniisip mo, kung babalik ka pa ba o tuluyan ka nang lumayo. At tandaan mo, ang hindi nila alam, mas nakakatakot kaysa sa anumang malinaw na sagot. Number two, ang pilit na tinatakas ang lason. Sabi ni Nietzsche, silence is worse. All truths that are kept silent become poisonous. At totoo ito, pero may kakaibang mukha ang katotohanan ito. Oo, ang katahimikan ay maaring maging lason. Lason ito para sa taong nagtatago ng kasinungalingan, para sa taong tinatakasan ang sariling konsensya, para sa taong hindi kayang aminin ang mali niya. Pero sa kabilang banda, ang katahimikan ay hindi lang lason, isa rin itong espada. Matulis, mabigat at hindi agad nararamdaman ang hiwa. Ang mga salita, kapag ibinato, mabilis ang epekto. Nakakasugat agad, nakakapaso agad, at minsan kaya nilang takpan ng sariling boses ang pagkatalo nila. Pero ang katahimikan, ito ay mabagal, parang usok na dahan-dahang pumapasok sa loob ng isang saradong silid. Una, hindi nila napapansin, pero habang tumatagal, mas nararamdaman nila ang bigat ng hangin. Mas nahihirapan silang huminga at sa bandang huli, sila mismo ang hindi makakatakas. Kapag tumigil ka na sa pakikipagtalo, hindi ibig sabihin na natalo ka. Hindi ibig sabihin na wala ka ng laban. Ang ibig sabihin lang, handa ka ng bitawan ang kontrol. At sa sandaling iyon, bigla nilang mararamdaman ang isang bagay na hindi nila kayang takasan, ang kawalan. Isipin mo ito. Sa tuwing nakikipagtalo ka, kahit galit ka, kahit masakit sa'yo, binibigyan mo pa rin sila ng atensyon. At ang atensyon na iyon ay parang oxygen na nagpapanatili sa kanila. Pero nang pinili mong tumahimik, Bigla mong tinanggal ang hangin na iyon. Bigla mong pinutol ang koneksyon. At doon nila naramdaman kung gaano sila ka-dependent sa presensya mo. Ito ang hindi nila inaasahan. Akala nila, kapag nanahimik ka, ibig sabihin wala ka nang pakialam, na natalo ka, na iniwasan mo ang laban, na tumigil ka kasi wala ka ng sagot. Pero ang hindi nila alam, ang mismong pananahimik mo ang pinakamalakas na sagot na kaya mong ibigay. Dahil ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay lakas na pinili mong gamitin. At sa katahimikan mo, mas malinaw nilang naririnig ang lahat ng bagay na pilit nilang tinatakpan. Mas rinig nila ang boses ng konsensya. Mas ramdam nila ang bigat ng pagkawala mo. Kaya kung iniisip mong baka walang epekto ang pananahimik mo, isipin mong muli. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon. Ito mismo ang pinaka-epektibong aksyon na hindi nila inaasahan. Number three, ang digmaan ng katahimikan. Isipin mo ang isang digmaan. Hindi lahat ng laban ay may barilan, pagsabog o dugo na bumubuhos sa lupa. Minsan ang pinakanakakatakot na kaaway ay hindi yung nakikita mo, kundi yung hindi mo makita. Yung tahimik lang, pero ramdam mo ang presensya niya. Yung hindi kumikilos, pero alam mong nakamasid. At yung hindi nagsasalita, pero parang naririnig mo ang mabigat na tanong na hindi mo kayang sagutin. Ganito ang kapangyarihan ng katahimikan. Ito ay hindi kawalan ng boses. Ito ay sadyang pagpili na huwag magsalita. At dito nagmumula ang tunay na lakas. Sabi ni Plato, "The measure of a man is what he does with power." Kung tutuusin, ang hindi paggamit ng kapangyarihan ay minsan mas malakas kaysa mismong pagpapakita nito. Bakit? Dahil ang taong kayang magpigil, kayang maghintay, at kayang kontrolin ang sariling emosyon, ay may hawak na sandata na mas matalim kaysa espada, ang sariling disiplina. Kapag kaya mong pigilan ang sarili mong sumagot, ibig sabihin hindi ka alipin ng galit. Kapag kaya mong pigilan ang sarili mong gumanti, ibig sabihin hindi ka kontrolado ng sugat na iniwan nila. At kapag kaya mong maghintay, ibig sabihin kaya mong tiisin ang bagyo na sila mismo ay hindi kayang harapin. Ito ang tinatawag na digmaan ng katahimikan. Hindi ito palakasan ng sigaw. Hindi ito labanan ng mga salita. Ito ay tunggalian kung saan ang tunay na armas ay ang kakayahan mong huwag sumabay sa ingay nila, at dito sila natatakot. Hindi dahil wala kang sinasabi, kundi dahil hindi nila alam kung ano ang iniisip mo. Hindi nila alam kung anong susunod na hakbang mo. Hindi nila alam kung saan ka tatama. Ang katahimikan mo ay parang bagyong dahan-dahang papalapit, hindi naririnig.
Pero ramdam nila ang presyon ng hangin, ang bigat ng ulap, at ang paparating na unos. At habang mas pinipili mong manahimik, mas hindi nila alam kung paano sila lalaban. Dahil paano mo lalabanan ang isang taong hindi nagpapakita ng kahinaan? Paano mo tatalunin ang isang kalaban na hindi nagmamadali, hindi natitinag, at hindi nagpapadala sa emosyon? Sa katahimikan mo, natatalo sila sa sarili nilang isip. At sa laban ng mga kaluluwa at emosyon, yun ang pinakamahirap talunin. Number four, ang pakikibaka laban sa sarili. Pero aminin natin, mahirap talagang tumahimik. Mahirap kasi tao tayo. Gusto nating magpaliwanag. Gusto nating ipakita na tayo ang tama. Gusto nating marinig din ang panig natin. Para bang instinct natin na kapag may bintang agad nating pinapawi gamit ang salita. Kapag may hindi malinaw, gusto nating punan ng sagot. Kapag may tanong, gusto nating resolbahin kaagad. Kapag may ingay, gusto nating tumbasan ng sarili nating ingay. Akala natin doon nakikita ang lakas. Pero ayon sa psychology, likas sa tao ang matakot sa uncertainty. Ang utak natin ay programmed na maghanap ng kasiguraduhan, ng linaw, ng eksaktong sagot. Kaya't kahit minsan mali na, kahit alam ng isang tao na wala na siyang saysay, gagawa pa rin siya ng dahilan. Mag-iingay siya para lang matakpan ang bigat ng katahimikan, at dito ka makakakita ng iba't ibang anyo ng pagtatakip. Yung iba magdadahilan, yung iba magbabaligtad, yung iba aatake para lang hindi sila maging biktima sa sariling mata nila. Bakit? Dahil mas madali para sa kanila ang sumigaw kaysa harapin ang sarili nilang kahinaan. Mas gusto nila ang ilusyon ng kontrol kaysa marinig ang katahimikan na nagsasabing mali ka. Ngunit kapag pinili mong tumahimik, ibang laban na ang nilalaro mo. Hindi na ito laban ng salita. Ito ay laban ng loob, isang digmaan sa pagitan ng iyong sariling damdamin at disiplina. Kasi sa totoo lang, ang pinakamahirap na kalaban ay hindi sila kundi ikaw mismo. Ikaw na gustong sumagot pero pinipiling hindi. Ikaw na gustong maglabas ng galit pero pinipiling maghintay. Ikaw na gustong itama sila pero pinipiling hayaang ang panahon ang magpakita ng katotohanan. At dito pumapasok ang tunay na kapangyarihan ng Stoic philosophy. Sabi ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." Kung hindi mo kayang sakupin ang sarili mong damdamin, paano ka magiging malaya? Kung hindi mo kayang kontrolin ang sarili mong bibig, paano mo masasabi na ikaw ang may hawak ng kapangyarihan? Kapag pinili mong manahimik, inilalagay mo sila sa harap ng salamin na matagal na nilang tinatakasan. At sa bawat segundo na wala kang sagot, mas naririnig nila ang sarili nilang ingay. Mas lumilinaw kung sino talaga sila. Mas ramdam nila ang bigat ng ginawa nila hanggang sa dumating ang puntong hindi na kailangan ng salita.
para ipakita kung sino ang may kasalanan. Yung mismong katahimikan mo ang nagiging hatol. Isang hatol na hindi sumisigaw, hindi nagmamakaawa, hindi nagbubuhat ng sarili, pero mas mabigat kaysa kahit anong salita. Dahil minsan, ang hindi mo sinasabi ay mas malakas kaysa lahat ng mga salitang maaari mong bitawan. Sa huli, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay presensya, isang puwersa na mas malakas pa sa sigaw. Hindi ito pagtakas kundi pagpili ng mas mataas na uri ng pakikipaglaban. Laban na hindi ginagamitan ng galit kundi ng disiplina. Kung iisipin mo, lahat ng dakilang tao sa kasaysayan ay ginamit ang kapangyarihan ng katahimikan. Si Marcus Aurelius, na kahit bilang emperador ng Roma, pinipiling magmuni kaysa magpakalunod sa intriga. Si Socrates, na noong huling oras niya bago inumin ang lason, piniling maging payapa kaysa magwala. At kahit si Nietzsche na nagsabing, "Silence is worse, all truths that are kept silent become poisonous." Ang katahimikan ay may dalang bigat na hindi kayang arukin ng mga mararahas na salita. Tandaan mo, ang tao na marunong manahimik ay hindi mahina. Siya ang pinakamalakas sa lahat, sapagkat natutunan niyang sakupin muna ang sarili bago ang iba. At ang sino mang kayang sakupin ang sarili, hinding-hindi kailanman kayang talunin ng mundo. Kaya kung dumating ang oras na inaapi ka, binabalewala o sinisiraan, huwag mong kalimutan. Minsan, ang pinakamalakas na sagot ay wala kang sinasabi. Dahil sa huli, ang katahimikan mo ang magiging tinig na hindi nila makakalimutan. Kung naramdaman mong tumama sa iyo ang mga aral na ito, tandaan mo. Hindi aksidente na napadpad ka sa video na ito. Baka ito na mismo ang paalala na kailangan mong marinig, na may lakas sa pagtitimpi at may kapangyarihan sa katahimikan. At kung gusto mo pang mas mapalalim ang paglalakbay mo sa ganitong klaseng karunungan, iyong kayang baguhin hindi lang ang paraan ng pakikitungo mo sa iba, kundi pati na rin ang paraan ng pagtingin mo sa sarili, siguraduhin mong mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang notification bell. Sa ganitong paraan, lagi kang nauuna sa mga susunod nating pag-uusap tungkol sa stoicism, buhay, at mga lihim ng tao na madalas hindi natin namamalayan. At huwag ka ring mahihiyang i-like ang video na ito kung may natutunan ka. At mag-iwan ng komento sa ibaba dahil baka ang iniisip mo, siya ring kailangan marinig ng ibang tao. Hanggang sa muli, magpakatatag ka at tandaan, minsan ang pinakamalakas na tinig ay ang katahimikan.